E-bike driver sa Barangay Pahak, Lapu-Lapu City, nailad sa nagpakaaron ingnong pasahero ug nada ang iyang cellphone. Kung naunsa kini pagkahitabo, sayran ta sa live report ni Luan Mayrondina. May?
Ses, kay wa sa huna-huna sa e-bike driver nga ilaron siya sa iyahang pasahero, napahuwam pa niya kini og one hundred pesos ug nadagit ang iyahang cellphone. Apan ang good news kay na-recover na hinuon ang iyahang cellphone human kini giuli sa nakapalit. Human na post ni ining usa ka netizen ang nahitabong pagpangilad ni ining usa ka lalaki sa usa ka e-bike driver ug gipakita ang hulagway sa naasong suspitsado nga nagbitbit pa sa cellphone sa e-bike driver pipila ka gutlo sa wala pa niya gidagan ang cellphone sa biktima, usa ka netizen usab ang nipahibaw nga nakaila siya sa nakapalit og cellphone ug mipadayag og kaandam nga iuli ang naasong cellphone. Pinaagi sa abag sa usa ka kanhi konsehal sa Barangay Agos, nasubay sa netizen ang nakapalit sa cellphone ug gi-turn over kini ngadto sa Police Station four kagabii. Kaganihang buntag, mipatimaw sa Police Station four ang biktimang e-bike driver ug gisusi kung ang gi-turn over nga cellphone iya ba gayud. Na-reformat na ang iyang cellphone, busa wa na'y mga contact numbers, lakip na mga hulagway niya ug sa iyang pamilya. Hinuon aron masiguro, gi-connect sa Wi-Fi sa usa sa mga personnel sa Station four ang naasoy cellphone ug didto nakita pinaagi sa Google Photos ang mga hulagway sa biktima uban ang iyang pamilya. So confirm imuhag yung phone.
Iya gyud ma'am.
Ah.
Naa gyud yung picture. Kini mao ni iyang apo. Anak.
<laughs>
Kinsa man ni?
Apo na.
Matod sa kwarenta y singko anyos nga e-bike driver nga si Dino Michael, pasado alas dos kagahapon sa hapon, nang huwam pa og one hundred pesos ang suspitsado kaniya ug dayon nagpahatod ngadto sa Sitio Agos Gamay.
Ang primero ana dito dito sa kuan sa Camilla Homes at Bang. Ako pa'y gipapliti sa yang sa tricycle one hundred nya nisakay sa sakwa para Agos Gamay.
Pag-abot nila sa kapilya sa Sitio Agos Gamay, nipasangil kini nga muhuwam sa iyang cellphone kay matud pa iyang paloadan kay naa siya'y tawagan. Sa kuha sa C C T V sa usa sa mga panimay sa dapit, makita ang pag-agi sa maong lalaki nga nagkupot pa og duha ka cellphone, usa niini iya sa e-bike driver. Samtang ang e-bike driver nagsunod kaniya. Wa na makita sa C C T V kung asa sila ni padung, apan matod sa biktima, nilipot sila sa usa sa mga panimay sa luyo.
Gisundan ako. Ngayon, gaw dira lang ka sa balay gaw. Mao ra to. Pagkuan sige kog paabot wala na wala na nibalik. Mao ra to.
Daw nahugno ang e-bike driver human siya masayod nga nailad lang siya ug nadapa ang iyang cellphone nga ni kantidad og disisais mil pesos nga taod-taod niyang gitiguman aron lang mapalit. Gani tungod sa hitabo, wa siya makabayad sa iyang abangan sa e-bike kagahapon.
Salamat ang ko nakapalit ani kay giuli jud niya ba.
Bahala na lang tong kwarta na kong one hundred basta ang cellphone lang importante. Karon di na ako pasalig sa mga tao muhuwam-huwam na kay natagam na ko.
Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga padayon karon nilang gisubay ang identity sa maong suspitsado. Usa sa makatabang pag-ila niini ang gibaligyaan sa cellphone.
Mao pa na atong gi-workout karon, atong gi ng investigator nga dapat ma-identify gid siya. Ang iyang pangan, duna na tay facial identity, pero dapat atong detalye kompleto, kinsa, taga diin, pila edad, para mapailan og kaso kay di man na pwede i-file natong kaso way pangan. Dapat naa siya pangan. Kaning nakapalit kay giuli man niya kay og dili man gali siya mokuan, maigo man siya sa anti-fencing sita. Pero kung witness siya na ang nagbaligya kato si tong suspect, magamit siya nato as witness. Di na siya pwede, di na siya pwede siya di pailan og anti-fencing law.
Ses, lakip usab sa gisubay karon sa Lapu-Lapu City Police kung nalambigit ba sa akyat bahay ang maong suspitsado human masayri nga adunay duha sa mga molupyo sa Sitio Agos Gamay, Barangay Agos ang nakawatan usab og cellphone sa nakalabay mga buwan. Ses?
Daghang salamat, Luan Mayron Dina.